Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no, from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po ang update sa ating mga punglang ampalaya. Okay, so mamayang hapon iyon po ang pang limang araw natin. Okay, so tingnan nyo ang lusog, no, ng mga punla natin ng mga ampalaya. So nasa 90% po mga kapwa ko ka-farmers ang mga sumisibol, no. So lahat-lahat mga kapwa ko ka-farmers, kung nakikita nyo lang, sumisibol na din sila. Okay, baka asahan natin mamayang hapon tumatayo na po kagaya nito. Okay. So nakababad na po sila, no, sa gawas. Then tapos nilagyan lang natin ng net para yung mga punla natin na ampalaya hindi masyadong matangkad. So ibig sabihin, ano lang siya, maiksi lang pero malusog. Okay. So kung tingnan nyo yung mga ano niya mga kapwa ko ka-farmers, no, mga malalaki po ang kanyang puno, no. Oh, so ito po si Galaxy Max F1 ng Swiss Seeds Company, ang seeds na mapagkatiwalaan at maasahan. Okay, so pag seeds ng Swiss ang ating pag-usapan, ang seeds na sigurado at kikita ka. So yung sa bandang dulo, yun po ang ating mestiza. Okay. Same lang po sila mga kapwa ko ka-farmer, sumisibol na. Yung iba nakatayo na, yung iba tingnan nyo, oh, kanina hindi pa to, parang ganito pa lang. Parang ganito pa, oh, tingnan nyo. Oh, so baka mamayang hapon makatayo na to lahat, tingnan nyo. Oh, so yun po mga kapwa ko ka-farmers ang pinupunla natin nung nakaraang araw, June 12. So ibig sabihin mamayang hapon, insaktong panglimang araw. Okay, so sa inyong lahat, no, na mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Ay huwag naman nyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Okay, kung may mga tanong man kayo, huwag nyo kalimutan, no, paki message lang po sa ating chat box mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so ulitin ko sa lahat ng mga followers, subscribers, share at commentator, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel. Okay, so hanggang dito na lang. Bye bye po. God bless.